Hindi ako makapaniwalang hindi ako pinili ni Isagani, Boknoy. Pero kung sa bagay, ayoko din naman na iwanan niya yung nanay niya para sa akin.
Tsaka hindi naman kasi siya namili, Lynette eh.
Pero ayoko umuwi sa amin, Boknoy. Ayoko umuwi sa bahay.
Eh, wala na tayong magagawa. Ayaw na nga ni Aling Lumeng na magkita pa kayo ni Isagani eh. Kailangan mo nang umuwi.
Pero...
Lynette, isipin mo na lang kung ano isipin ng pamilya mo kapag nakita ka nila dito. Eh kung kahapon nga binugbog nila si Isagani, baka ngayon mapatay pa nila kaibigan ko.
Hindi mo na talaga ako patatahimikin. Parati mo na lang pinapasama ang loob ko, Isagani.
Uy, Lumeng, ano nangyari?
Tawagin mo na si Nanay na makauwi na kami!
Sige, sige, sige.
Tulungan mo ako, kunin mo yung mga gamit.
Ninang!
Halika na! Gani! Gani, mga gamit dito! Ga... Gani? Gani! Ah!
Ayan, may taxi.
Lynette!
Isagani.
Pasensya ka na, hindi kita napili kanina. Pero ngayon, hindi na ako magkakamali, Lynette.